Alright, alright, mga sideline. Oh, sa mga dadaan dun sa sa Pilbag, sa may tapat ng Petron, ah, mag-iingat kayo dahil merong manhole na butas. Pero nilagyan na natin ng ano yun. Nilagyan na natin ng ah, basura, harang para mapansin. So, pero delikado pa rin dahil sinasagasaan ng mga kotse at truck. Kaya mag-iingat. So, okay. Ingat mga sideline.